will o would. Nalibog ba mo unsaon pagamit paggamit ni ini? Hali, storyahan nato. Ang will, ginagamit lamang niya ni kung naay siguradong plano or umalabot nga buluhatun or may tabo in the future. Pananglitan, I will go to school tomorrow. Muadtugid ko sa skwilahan ugma. Another example, He will be there later at 3 p.m. Muantugid siya unya pagka alas tres sa hapon. How about would? Ang would, ginagamit lamang niya ni kung na ay condition or conditional kumbaga. Like for example, Jerry would buy a car if he had enough money. Mupalit ang tag sakyanan si Jerry kung naaigo lang ang taiyahang kwarta. Another example nga past tense, will, would. Jerry said, he would call you. Ingon si Jerry, mutawag siya kanimo.